Welcome sa aking YouTube channel mga Seamandaragat. Laot na naman kami. Ayan. Apat na bangka kami mga Seamandaragat. Mga Seamandaragat, pa laot na naman kami. Ay, papunta kaming Jomalig mga Seamandaragat. Bago sa lahat ay manalangin tayo sa ating Panginoong Maykapal. Lord, salamat sa panahon na binigay mo sa amin. Sana jackpot kami at ilayo mo sa kapahamakan at ligtas mo kami lagi, Lord, sa mga sagabal sa aming buhay. Salamat Lord sa buhay. Sana ilayo mo kami sa napatay ang pamilya namin. Sana jackpot kami lahat mga Seamandaragat. Yan. Ayan, ganda ng panahon. Sana tuloy-tuloy hanggang pag-uwi namin. Dalawahan pa rin kami mga Seamandaragat. Pare yung ilis eh. Ayan. Okay, mga Seamandaragat, antabay lang kami nagagay. Hintay pa kami ng yelo. Yun mga Seamandaragat, kami alis na. Papunta na kami sa aming spot na pamamiwasan mga Seamandaragat. Apat na bangka kami magkasabay mga Seamandaragat. Yung isa ay naroon pa. Kaya kami didiretso na doon sa spot. Sana jackpot kami mga Seamandaragat. Papaandar na. Papaandar na mga Seamandaragat. Doon sa spot malapit sa Jomalig. Paandar na, Seamandaragat. Yes! Ay, wala pala, wala pala. Yun, mga Seamandaragat. Ano na kami? Meron na kami. Let's go! Alright, meron na. Nauna yung aming yung sundar. Yo, mga Seamandaragat, kita-kita lang tayo. May spot na buwasan namin. Malapit sa Jomalig, mga Let's go! Alright! Mga Semandragat, ito na kami sa Balesin Island. Time check mga Semandragat, alas 11:04 na. Tanghali. Apat na bangka kami, yung dalawa na sa unahan mga Semandragat. Yung isa na ito. Ay, bangka sa hulihan. Malayo pa mga Semandragat kasi yung Balesin ay parang ano na, putol-putol na yung ano dito. Ito mga yung lupa, putol-putol na. Malapit na mismo sa Jomalig mga Semandragat. Kaya tabay, malayo-layo pa ang aming lalakbayin mga Semandragat. Tabay lang mga Semandragat. Yun mga Semandragat, na ito na kami sa spot na pamiwasan. Wala pa kaming huli mga Semandragat. Apat pa lang na ulpot mga Semandragat. Si Mandaragat. Ayan na, apat na bangka kami mga Semandragat. Ayun. Ayan, dalawa na sa hulihan mga Semandragat. Ayun. Yun. Yun, dalawang bangka na sa hulihan yan. Isa na ito sa tagiliran na. Apat kami ng bangka, wala pa kaming huli mga Semandragat. Walang nasibad na, nagluluto na ng ulam si kumpare ko. Yan, may kakain na kami mga Semandragat. Kabit na rin ako ng ano, hilaw. Oras po natin ay 5:44 na ng hapon mga Semandragat. Wala pa ngayon, apat pa lang mapulpot ang huli namin. Ayan, gawa na yan mga Semandragat ay kaya hindi kami makakahuli talaga. Yan. Yan mga Semandragat. Yan, palakayang iyan ang talagang salot mga Semandragat. Buli-buli yan mga Semandragat, buli-buli.
Buli. Mandaragat, buli buli.
Yan, ang dami dito mga Semandragat.
Sobra.
Sobra kadaming buli-buli. Kanya, ayun, nasa ibaba yung ano, ayun pang isa, oh, ayun, ay, malayo, di makita dito mga Semandragat, pero kita namin, ayun oh. Ayun, ayun. Unahan ng bangka ng yung bangkang yan, unahan pa. Malayo mga Semandragat. Ang isa, naroon na mga Semandragat. Ang isa, naroon na, naroon ang isa. Dumaan dito sa amin.
Yan. Yan mga Seamandaragat. Talagang kami walang mahuli kasi yung bato na yan pag nadanas mga Seamandaragat, talagang durog pag nasabitan na yan. Wala na kaming mahuhuli. Kawa-awa ng mga katulad naming maliliit na mangingisda mga Seamandaragat dito sa amin sa Quezon Province, Mauban, Polillo, hanggang Jomalig itong ano, Perez, wala na. Mga itong Lamon Bay, ito pala tinatawag na Lamon Bay, walang wala na pa, walang wala na mga Seamandaragat. Bihirang bihira ng isda dito. Gawa na yan. Kailan pa kayo matatapos yung mga ganyang palakaya? Talagang wala na, wala na kami mga Seamandaragat. Kaya pag may mga anak, paaral ng paaral na, huwag na ipamana itong ganitong klaseng pamumuhay. Lalong magugutom lang ang pamilya kung magkakapamilya man ang sunod na henerasyon. Walang wala na si Mandragat. Meron may maghapon kami, dami na naman bato na panapatungan. Wala man lang nasibad. Gising ang mga nasa nanunungkulan. Gising po kayo, wag po kayong tulog pero gising naman. Huwag kayong patulog-tulog na gising naman.
Wow. Bibigyan.
Huwag kayong magpapasilaw sa mga ganyan.
Tumatanggap ng lagay.
Kawaawa kayo. Kawawa pala kami. Wala na makano, wala na. Kung hindi kami, wala ka rin sa pwesto mo. Ayun, tinaas na yung lambat mga Seamandaragat. Oh. Tinaas na yung lambat. Yan, lambat yan. Nasa unahan, lambat na. Papalaki natin masyado. Ayun, wala nang paglaki. Nakasom na talaga. Yan mga Seamandaragat. Yan, talagang salot. Sa Mandarat, tabay lang po ba mamayang gabi ay paninibarang kami. Walang ano, walang imposible pag may manibad. Alas 10:15 na mga Seamandaragat. Hindi pa kami nakahuli ng isda. Ay nakaw, wala pa mga Seamandaragat. May pain naman, nakahuli naman kami ng pusit. Eh. Nakahuli naman kami ng pusit. Ano, isda nahuli.
Yung bangka na kami, bumago yung isang bangka, mga semandragat, yung kalapit, oh, malaking ilaw, bumago kalapit sa amin. Isa na lang yung naroon, oh. Tabay lang, semandragat, mamaya ay makadali. Yun, mga semandragat. Nahuli ng maya. Alas 3 na naman madaling araw. Tsaka isang sapatos, ayan. Yan. Alatan. Ito. Talaga. Ano ay. Ang isang maya pa. Yun, mga semandragat. Ala pa. Wala. Alright. Biwas na malaki. Wala, sibat. Walang malaking isda. Mga semandragat, oh. Nakahuli din. Iya. Pangalawang maya. Yun. Thank you, Lord. Good morning na, mga semandragat. Good morning na. Good morning, world. Good morning, Philippines. Bago pang huli na naman ng isda, mga semandragat. Walang huli kagabi, mga san, dalawang maya at isang alatan lang huli namin, mga semandragat. Wala pa kaming huli. Buli-buli, oh, ang agap, mga semandragat, oh. Ayan. Agap, mga semandragat, ng buli-buling Maria. Ayan pa. Ayan, dito sa kabila meron din. Ayan. Yan ang talagang ano ay naninira ng mga koral dito sa ilalim ng karagatan. Dahil pag nadaanan na yan, siguradong durog. Ayan, mga semandragat. Yan ang pinakamatinding salot ng karagatan. Ito lang ay, ano ay, awan kaya, bakit?
Mga tantabay lang, ba, sana naman makahuli pa kami.
Pare.
Bigay na po sa amin. Wala pa po kami kahuli-huli. Maawa ka po.
Ayan.
Maawa ka po sa amin.
Ay, taas na ito, pare.
Ibigay mo po.
Taas na ito.
Wala pa po kaming huli. Bigay mo na po sa amin.
Taas na ito. Dirty na ito.
Nakahuli din ako mga simandagat. Nakahuli din ako mga simandagat. Wala pa po kaming huli. Huli na ako mga simandagat. Pagkahulog ko. Wala pa po kaming kahuli-huli mga simandagat. Ulpot mga simandagat. Ulpot yun sa akin mga simandagat oh. Mga simandagat oh, ulpot oh. Laki oh. Wala pa po kaming huli.
Kabila, kabila.
Ha, sima.
Kabila.
Na ito na, ito na. Na ito na pare. Thank you Lord. Na ito na mga simandagat. Na ito na mga simandagat. Thank you Lord. Thank you. Thank you Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Ayun, laki. Ah, ah. Wala pa po kami. Pinagbigyan kami. Wala pa kami kahuli-huli. Salamat po. Salamat po.
Abot na rito. Apat na kilo.
Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you, thank you.
Kamu po pare, kamu po. Ay, tatimpo po ko. Yan, yan.
Mga pare, pare, huwag mo may papakita sa YouTube pare. Thank you Lord. Akin may pipicturan. Nabuhayan na kami ng dugo mga simandagat. Kala ko mano ay.
Ay, bilis mo yan. Ay, 3 kilo mahigit yan.
Ha. Nabuhayan kami ng dugo. Yan, sinisibad na naman oh.
450. Yan, 350 3 kilo. May kalahati pa. 1.5 maybe. Kasi media. 1.5 maybe. 450 ano. Ah, kaya pa ko iyari yan, sa ako yan.
Ulpot mga Seamandaragat. Thank you Lord. Buhayan kami ng ano, na ano yung dugo namin ah. Malulugi na. Yan mga Seamandaragat, ang salot. Yan. Yan, yan mga Seamandaragat. Grabe kasalo yan eh. Pag nadaanan yung bahuran yan, durog-durog talaga. Yan. Kaya ang isda ay nalayas, wala nang titirhan. Wala nang dinudurog niyan mga bahura. Yan, yan, yan. Ay, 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 yan, yan. Yan, mga Seamandaragat. Yan, mga Seamandaragat. Grabe yan. Grabe kasalot na yan. Yan. Kita ninyo yan. Grabe, grabe yan. Kaya kami maliliit na mga isda, mga Seamandaragat, ay wala na kami mahuli. Pagka kasi yung ang aming hinahanap mga Seamandaragat, mga bahura. Pero pagka wala na, wala na, dinudurog na yan mga bahura pag nadaanan. Dami kasi isda nadaanan mga natin, mga Seamandaragat. Dami isda na nadaanan namin, mga maliliit kay na tinatapon lamang mga Seamandaragat, maliliit na isda. Yan, dami namin nadaanan, di ko lang na. Yan, yan, yan. Yan, mga maliliit na isda. Tinatapon lang, mga grabe talaga. Maliliit na isda, tinatapon. Time checks mga Seamandaragat, alas 12 na po. Yan, ng tanghali. Yan, huli na naman aking kasama Seamandaragat. Huli na naman oh. Dinadandahan mga Seamandaragat. Hindi pinapatungo. Ulpot daw mga Seamandaragat, malaki lang daw. Akin di pa sinisibad ah.
Sumabit pa sa lubid, mga Seamandaragat. Sumabit pa sa lubid. Ayun, laki, mga Seamandaragat, para naman. Oh, jumbo. <laughs> Thank you, Lord. <laughs> Yun, mga Seamandaragat, kami uuwi na. Kaunti ang huli namin, mga Seamandaragat. Kaunti. Thank you, hindi naman, kahit papaano, hindi naman nalugi. Mga Seamandaragat, hanggang dito na lang. Aking kaunti. Kaunting na lang. Aking video, hanggang dito na lang, mga Seamandaragat. Wala kami huli, puro yelo. Puro yelo, mga Seamandaragat. Takits na lang tayo, next adventure, mga Seamandaragat. Sige, salamat. Melvin Seamandaragat Vlog, sabi sa inyo lagi, I love you.